Take my dog! What's the problem? Wala naman problema. I'm going na to police!
Ang bait ng tao na yun sa mga hayop. Sana naman tulungan siya ng pamilya niya.
Umakyat sila sa bus, ang sabi nila, wala na si Tori. Alam ko matutuwa yung kapatid ko kasi kompleto na yung aso niya.
Isang video ang mabilis na nag-viral kamakailan dahil makikita sa naturang video ang isang kaguluhang naganap matapos na sumakay ang isang lalaki sa isang pampasaherong bus sa EDSA Magallanes, kasama ang mga alaga nitong aso. Sa naturang viral video, nagkaroon ng panik ang mga pasahero nang sumakay ang lalaki sa naturang pampasaherong bus. Bagamat hindi ito nagpakita ng panganib sa ibang mga pasahero, mapapansin na tila nais lamang talaga nitong sumakay sa naturang bus kasama ang mga alaga nitong aso. Dahil sa physical nitong anyo, pilit itong pinapababa ng konduktor ng bus, alang-alang na rin sa ibang mga pasaherong nakaramdam ng takot sa presensya ng lalaking ito sa loob ng bus. Mapapansin sa video na tila may kung anong matindi itong kinatatakutan dahilan kung kaya't ito ang bagay na nais nitong takasan sa pamamagitan ng pagsakay ng mga ito sa naturang bus. Nang matagumpay itong maiupo sa upuan ng bus, ay agad naman itong kumalma at maayos na nagkwento patungkol sa kanya, maging sa tunay nitong pagkakakilanlan dahil tila unti-unti na itong napanatag at nakaramdam ng kaligtasan sa paligid, dahil na rin sa ipinaramdam at ipinakitang concern ng ilang mga pasahero dito.
I'm going na to police! I need a police! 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 Help me, police! Check my Facebook! Akin na lang ang aso mo, ako na magdadala. Akin na lang ang aso mo. Mayaman ako. I'm the owner of my business. Ayoko magdamayan. Para awa niyo na. Ako na lang. Kunin niyo na aso ko. Take my dogs. Ako na lang. I'm having a trouble because all along. Wala akong tutulong. Wala akong nila lahat. Ang nila.
Matapos itong mai-upload sa social media, ay umani ito ng samot-saring reaksyon. As of this recording, mayroon na itong 6.9 million views, 20,000 shared post at 14,000 comments, na nagpapakita ng pag-aalala para sa naturang lalaki at sa mga alaga nito. This man needs help, parang may pinagdadaanan siya. I wish na hindi kukunin ang dogs sa kanya, it might be the dogs are his therapy. Feeling ko di siya masamang tao, kasi makikita naman natin sa behavior ng mga dogs niya, minsan pag-alaga, mag-reflect talaga ugali nila sa amo nila, pero look at their pet po, ang behave. Sana po matulungan si sir at mga doggy, di lang siguro i-separate ang mga alaga niya sa kanya para di po ma-depress lalo si sir. Stress reliever po ang mga aso, baka makatulong din sila kay sir. Mabait siya sa totoo lang.
Tila batid ng mga netizens base sa mga komento nito, ang taglay na kabaitan ng lalaking nakuhanan sa naturang viral video, dahil mapapansin naman talaga sa viral video na hindi naman banta ang lalaki at mga alaga nitong aso sa kaligtasan ng mga iba pang mga pasahero na nasa loob ng bus, at para bang may kung ano lamang itong kinatatakutan. Ayon sa uploader ng viral video, nakakwentuhan pa umano ng mga ito ang lalaki, at mula dito ay sinabi nito na ilang kaibigan umano ang nanloko at gumamit dito, kung ano-ano din umano ang mga ipinaiinom dito, dahilan kung kaya't nangangamba na umano ito para sa kaligtasan nito at ng kanyang mga alagang aso. Dagdag pa nga ng naturang lalaki, ay tatlo ang dala-dala nitong alagang aso, kung saan ay ipinamigay nito ang isa sa mga dala-dala nitong aso sa isang nakasalubong lamang nito na mukhang mapagkakatiwalaan, bago ang mga ito nga ay sumakay at nakuna ng video sa naturang bus. Sa paglipas ng mga araw ay napag-alaman na sikat pala sa isang social media platform ang naturang lalaki na isang half-German, interior designer at isang negosyante, isa rin itong pet lover, dahilan kung kaya't nagmamay-ari din ito ng isang pet shop. Sa mga video na ibinabahagi nito sa kanyang social media accounts, ay mababatid talaga ang taglay nitong kabaitan. Sa katunayan, sa isa sa mga video nito ay nagsagawa ito ng isang community pantry sa tapat ng tahanan nito na pinilahan ng kanyang mga kapitbahay noong panahon ng kasagsagan ng pandemya. Makikita din sa mga video nito ang labis nitong pagmamahal para sa mga alaga nitong aso na tila itinuri na rin nitong mga anak na siyang parehong mga aso rin na nakitang kasama nito sa naturang viral video. Samantala, matapos na makarating agad sa kapatid na babae ang naging sitwasyon ng lalaking ito sa viral video, ay agad itong kumilos upang kunin ang kapatid nitong lalaki na napag-alamang mag-isa lamang na naninirahan sa tahanan nito. Kinuha din nito ang dalawang alaga nitong aso at agad na hinanap ang isa pang aso na matatandaang ipinamigay ng lalaki bago ito sumakay ng bus. Naging lubos naman ang pasasalamat ng kapatid na babae ng naturang lalaki dahil ilang araw lamang, sa tulong na rin ng social media ay matagumpay na naibalik sa kanila si Tori na isa ring chihuahua, na ipinamigay ng nasabing lalaki. Sa huli ay inanunsyo rin ng kapatid nitong babae na ang naturang lalaki sa viral video ay kasalukuyan ang nasa maayos na kalagayan at pasilidad upang mas lalong matutukan ang kondisyon nito para sa mabilis na pagbuti ng sitwasyon nito. Sa isyu na ito ng naturang lalaki, ay pinatotohanan lamang nito ang kasabihang, "A dog is a man's best friend," kung saan ay sa oras na ang mga ito ay paglaanan mo ng pagkalinga at pagmamahal, ay wala itong ibang maibabalik sa iyo kung di ang purong pagmamahal lamang din. Nakalulungkot isipin kung totoo man, na sa kabila ng kabaitan, pagtulong, pagmamahal at kahinaan ng lalaking ito sa viral video ay nagawa pa itong lokohin at pagsamantalahan ng mga taong pinakapinagkakatiwalaan pa man din itong mga kaibigan, para lamang sa mga pansariling interes. Sa mga ganitong sitwasyon, mahalaga ang papel na ginagampanan ng ating mga kaibigan upang mapalitan ng saya at pag-asa ang mga hindi magagandang pinagdadaanan ng isang individual, ngunit tila sa huli, ay pamilya pa din talaga ang pinakamalakas nating sandata at sandigan, na may pinakamaliit na porsyento ng panggagamit at pangloloko. Ikaw na ang humusga.